Oh, uh, nakakabit na. Teka dito. Sino gumawa nito? Sino gumawa nito? Ha? Gumawa, gumawa, gumawa nyan? Yan, gumawa nito. Ito? Oo. Oh. Ikaw, ba gumawa nyan? ito? Oo. Oh. Ang ganda. Ito? Ah. binisa sa sa'yo. Ito, ang ganda ng pagkakadali mo ah. Papa ang ganda ng pagkakadali mo ah. Pero itong itong pagkakadali mo parang ano, parang iba design mo dito, no? May design mo. Bukod-bukod kasi ang design niya. Forma sa so, akin. Ah. Parang ano, no? Parang mula siyang kaparis, ano? May tanong lang ako, Rack. Anong tanong mo kayo, Rack? Anong ginamit mong anong anong klase, anong anong grade ng stainless ang ginamit mo diyan Ano? Hmm. Grade? Hindi pinakamagat ang iwan. Hindi pinakamagat ang stainless. Ano ba, 202, 304? 304. Ano dyan? Ah, may tatak dyan? Ano dyan? Siyan natin. Okay. May tatak. daliri mo, di ba, kita? Nag-glare, dyan. Nakikita nyo ba? 1.5. 304. Hindi nakikita. First class na stainless. Walang kanakalawang grade. Oo nga. 1.5304 may, may tanong lang ko bakit ano bakit bakit 304 ang ginamit mo ano mo ano bang, ng 304 sa, ano, sa toto kasi nang alam mo na ano yung, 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 ang tuto natin yung nagkakaroon siya ng mga pikas-pikas like parang style kalawa uh, parang <laughs> look at face yung on... oh. there's something ano pikas -pikas. <laughs> may pikas sina may sinasabi may sinasabi kasi sa akin siya, so, ano, si Magpapagal sino, yes. si si, si Boss Eric may sinasabi sa akin. totoo to to, to, to yang gamitin mo. Kasi pagka 3 o 4 anya malambot. Ibig sabihin Bisepira, ang toto mas matibay pa kaysa sa 3 o 4. Kasi nga toto. ng hmm. Yung toto. Oh. Ibig sabihin pag biled mo 'yung toto, magkakaroon ng mga ano bali, -bali. So, ang ibig... so ang ibig mo sabihin, ang sabihin, ang toto kinakalawang pero matibay. Mapatigas siya. Ang 304? Malambot siya. Malambot pero hindi kinakalawang. Flexible siya. Okay. Ah, okay. Ayos pagkatali mo dito. 316, yun yung pure. Oh. Ayos pagkatali mo dito. Pero okay. Ito so branyo yan. No? Branyo to, di ba? Oh, branyo. Kaya mo. Yeah, yeah. Atin mo ang pintak ng mga branyo. Tingnan natin. Ano ba odo nito? Tingnan natin ano odo. 106 isa sa na isa na ano mo yan Isayin natin Sanggul pa to ah Sanggul yan, bagong naman bago lang gumawa yun Mga lang kasa, pinagawa agad gris ano Pero dali mo sa dali mo sa ano to sa Manila. mo rake. Sa Manila bawal 'yan, di ba? bawal 'yan. Ah. Hindi bawal 'yan. Bawal nga yan. Bawal, bawal yan sa LTO pero hindi nila masyadong i-limit yung ano yan. Kasi ano yun eh, pasok yan sa modification of chassis. Pero, pero maganda ah. Parang ang kala mo parang labas galing siya sa kasa, pero kasama daw sa kasa. Pero gawa mo lang yan, ano? Ganon tayo kalupit mga kabakal. Sige, kabakal. <laughs> kabakal. So, kung magpapagawa sila sa'yo, magka naman naman sila disingilin? Yan. Yes. Hmm. Wala pa limandaan? Oo. Oh. Tibo ang klase ka talaga, paparak. Ay, laki! <laughs> Ito ah, paparak! Hoy! Ayaw! Isa isa kang alamat talaga. mo na, na, <laughs> An, na Sige. Na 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 sige po ha kung <laughs> kung magpapagawa kayo dito sa bungabong sa may <laughs> is bungabong. Hanapin niyo agad si Rocky dal limandal lang daw pagawa nito. May code diyan kay Rocky para mahanap manyakol. Alam na. na. Wala na. na. Wala na. na. Wala na. na. Wala na.